Hello. Good morning. Routine ang life. Andito ako sa tabi ng dagat. Magkakape. Ayan sa aking tubig. Uy. Ay, makikita ang tatak. Ay, sus. Makikita si tatak. Ayan. Sa tabing dagat ako nag, ano, nagkakape. Ayan yung ano, ayan yung kapaligiran. Ayan yung dagat. Sobrang linaw. Ayan oh. Ayan mo. Kita ang mga isdang maliliit. Ayan oh. Ayan siya. Ganda ng kapaligiran.
Two, three years siya, kinahanglan na tong
Pagtong tinawa, uy. Korea buyag. Uy, butlog.
Dili magbuyag siya. Kikinahanglan siya sa
Ang linaw-linaw ng karagatan. Ayan. Sarap maligo.
Gikinahanglan para
Ligo tayo.
ang pangitabo.
Sabayan natin ng kape-kape. Ayan si kape.
Siya
Malinis ang kapaligiran. seven thirty in the morning.
kinahanglan vitamin C.
Ayan po.
Kinahanglan ka og may
Ayan po yung bahay ko.
kung nagkaedad karon, mas labing gikinahanglan.
Very peaceful ang lugar.
Nagkaedad ka singkwenta na, kwarenta na,
Ayan. Linaw ng tubig, oh.
nagkinahanglan ka.
Tingnan yung tubig, ang linaw.
Protection against
Ang ganda ng sikat ng araw. Ayan. Ayan yung tubig. Grabe sa linaw. Ayan, kita ang mga bato. Bye-bye, guys. Nilinis ko kasi yung kapaligiran eh, kaya ganun. Magkape tayo. Yes! Kape, kape, kape.
Vitamin C karon mga
Sobrang init dun.
Pagsada ni siya kay daghan health benefit sa mata.
Grabe, ayun oh. Ito ang
Kini nga ang may
grabe oh. Yes, init!
production sa
Ay, Yun.
Aneurysm. Uh, you see aneurysm. Ga balon, ga hubag, ang mga ugat na possible na mabuto. Ano na? Katong katong mga cases bitaw nito ah, uh, Christine Dacera ba to? Katong flight attendant, Christine Flight attendant. Actress sa una nga gainom kay pag si Desiree Bernal aneurysm ko ang problema. Buto-buto ang ugat. Kinahanglan ta og collagen para likay ta sa mga possible na
Maganda dito, ano,
kuan bitaw
mag tawag dito,
na mag-lead sa aneurysm.
araw, against the light.
Kinahanglan ta og enough ka vitamin C. Now, nang may T C kanay, along may T C ka naas mga botika.
Dito sa kabila.
Then another one mga higala, sa ato ang batok na ani siya maayo kay
Ayan, dito.
ang vitamin mga kaedad dira aron malayo pa bitaw sa mga tunog-tunog.
Ayan. Ito.
O kini yung pagkaedad sa mga
Hindi rin pala. Ayan.
saging. Unang-una, ah, kanang mga wrinkles, mga
Pakalinaw ng tubig, oh.
you know what, mga higala, antioxidants na
Ayan.
including na ang vitamin C, kaya ang vitamin C antioxidants.
Super linaw. Ako lang mag-isa.
D T X five hundred. Muna nga ang pag-inom sa D T X five hundred,
Walang tao. Busy ang tao, iba tulog pa yata.
bumilis ko taas sa iyong wrinkles na. Ang solusyon mga higala, directly siya na directly sa ato ang lawas, sa ato ang body.
Ang ganda na lugar.
Baga, environmental factor.
Ayan, oh. Kaarawan.
Kuan siya, anam-anam siya mga higala na the effect, although directly na
Ayan, linaw ng tubig. Ito yung kabilang side. Ito yung likod ng bahay na madalas kong linisin. Malinis na ang dalampasigan. Ayan. Ganda na ang dalampasigan.
Ayan yun. Malinis na, walang kabaso-basura. Pinakang ganda, di ba? Dapat ganun. Pag nakatira ka sa tabing dagat, ikaw mismo maglinis. Ibabaon mo sa sa buhanginan yung mga basura kung walang magkukolekta. At ay ang ganda ng kapaligiran. Enjoy ang aking kape rito. Ayan. Bagong gising nga lang ako, hindi pa ako naghilamos eh. Nag-take na ako ng aking energy.
Aron na mahimo sulod sa
Ayan, dito tayo sa tabi.
ng nine fifty P X five hundred kada adlaw. Dili nato paanong kaniyahang paninduton ang atong
Ayan, bye-bye guys. Thank you for watching. Paki-subscribe lang po. Pinasyal ko lang po kayo.